Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan, ang issue po natin ngayon or ang topic natin ngayon is yung mga kababayan natin na nawawala ng trabaho dito sa Poland. So ito guys, concern ako dun sa isang subscriber natin which is 2 buwan na silang walang trabaho at may mga kasama din siyang mga Pinoy. So nakakaloka bakit umabot ng 2 buwan at wala silang trabaho at na hindi pa sila lumilipat sa ibang agency or factory. So, ito guys, bibigyan ko kayo ng tips kung papaano maiwasan ang mawalan ng trabaho dito sa Poland. Kasi wala kang trabaho, wala kang sahod, 2 months. Grabe yun. Yung maximum na 1 month, eh dapat nag-iisip ka na lumipat sa ibang agency at factory. So, ito guys, bibigyan ko kayo ng tips para meron kayong idea pagdating nyo dito sa Poland. So, ang number 1 na ginagawa dyan kapag wala na kayong trabaho or wala nang maibigay na trabaho ang agency is sumali kayo sa mga group dito sa Poland. So, sa Facebook, maraming group na nagbibigay ng trabaho at nagpo-post doon. So, dun pa lang is makakahanap na kayo ng trabaho or magtanong kayo sa mga luma kung may mga contact sila na agency na pwedeng pagtanungan kung may mga bakanteng trabaho. Kasi dito guys, madali maghanap ng trabaho kung wala kang kakilala. Basta sumali ka lang sa maraming group dito na trabaho sa Poland, work in Poland, work in Warsaw, marami. Depende sa lugar kasi may mga group bawat lugar. So, dun pa lang guys, may mga ano na kayo, chance na kayo na makahanap ng trabaho kasi pag ganun, napakatagal nun. Kaya yung isang subscriber natin, shout out sa iyo kuya, medyo pinagalitan kita kasi nga hindi na yun normal, especially kung may pamilya ka pa. So, siguro ang kinawo-worry niya kasi nga nag-process siya ng TRC dun sa agency na yon. So, which is, kumuha siya ng private lawyer na hindi naman siya mabigyan ng dokumento ng agency para ipasa doon sa lawyer. So, nakakaloka. So, ito guys, kayo, kung kukuha kayo ng private lawyer para mag-process ng TRC nyo, make sure is nakakuha na kayo ng document from your agency. Kasi guys, sa mga private lawyer is kailangan magbayad ka dyan o mag-first payment ka dyan. Minsan nga full payment na hinihingi nila para hindi ka na makaurong sa serbisyo nila. So, kapag kayo magpapa-process sa private lawyer ng TRC nyo, humingi na kayo agad ng working permit, SUS, at saka sa tax.
So, para dun, yung kasi yung tatlo na yun ang hinihingi ng mga private lawyer at wala nang iba. So, kapag nakahingi kayo ng mga dokumento na galing sa agency, tsaka pa lang kayo kumuha ng private lawyer. Kasi si kuya, nakakaloka. Nag-apply, nag-ano siya, naghanap siya ng private lawyer niya, pero wala siyang maibigay na dokumento. So, ngayon, binigyan ko siya ng contact number ng isang agency na kung saan na pwede siyang bigyan ng trabaho. So, hindi pa nagre-reply ngayon yung agency kasi nga weekend. So, baka Monday or tomorrow. Kasi Monday tomorrow. So, sabi ko kay kuya, lahat ng gusto niyang itanong is itanong niya doon kasi Pilipina naman yon yung nasa agency. Kasi kung itatransfer niya yung ano niya, TRC niya, wasting time. Eh, sa January na ang expiration ng ano niya, ng visa niya. If ever transfer or change address, kasi ano yan eh, wasting time yan. Kailangan kapag nag-change address at saka yung transfer, it takes 3 months. So, much better na humingi siya ng documents sa agency para ipasa niya doon sa private lawyer na nakuha niya. Mas okay yon. Kasi kung halimbawa man itatransfer ng private lawyer niya yon, at least nakaprocess yung TRC niya. Kasi dito guys, yung mga ganyang bagay, hindi pwedeng basta kumuha ka ng lawyer at mag-process ka ng TRC. Dapat make sure na maipopost mo yung TRC mo. Kasi nga dito, kapag nag-apply ka sa isang lugar at naghanap ka ng ibang trabaho sa ibang lugar, kailangan mo i-transfer yung application mo ng TRC. Hindi pwedeng hindi kasi nga may nagsi-CI. Kahit mapa-lawyer man yan or mapa-agency man yan, ita-transfer at ita-transfer man yun kung saan lugar ka lilipat. Ganun dito sa Poland. Kasi, sabi ko nga kay kuya, hinanapan ko kasi siya ng agency na mabilis mag-process ng TRC. So, kung mabibigyan siya ng working permit, SUS at saka tax, kasi yung tax naman niya, may record yun sa luma niya sa ngayon, yung walang trabaho. So, makakakuha at makakakuha pa rin siya ng tax. Pero, sabi ko sa kanya is kausapin niya na lang yung taga-agency kasi almost December, 1 month na lang. So, dapat noon pa siya lumipat. So, napakatagal ng 2 months na wala kang trabaho para hindi ka mag-decide na lumipat sa ibang agency. So, kayo guys, kapag Ganun sitwasyon, yung 2 months na wala kayong trabaho, maghanap na kayo agad. Kung meron man kayong 3 hours yung pinaprocess, kausapin niyo yung lilipatan niyo, sabihin niyo yung case niyo na nakapag process na kayo ng TRC, which is tatanungin din naman yan ng taga-agency. So, kayo guys, kapag meron kayong mga case na gayon at hindi nyo alam, magtanong lang kayo at sasagutin natin yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye!